Hi, good morning, good morning, and good morning, guys. Ito pala, this is MUNDAR VLOGS. Ito pala guys, itong umaga na to, ang gagawin natin is coffee time. It's coffee time. It's morning time. It's ano. Ngayon guys, kasi alam nyo guys, sa totoo lang, ang akin ano, ang akin actually, ang akin ano, ang mga ano ko, yung frame ng akin ano sa Digicam, hindi ko alam bakit nagiging maliit siya kapag once na na-edit ko na siya. Ngayon, yan ang malaking lumalabas sa screen ko. Ngayon, hindi ko siya alam kung paano ko siya palakihin. Kaya dapat nga sana, instead na, tawag nito, instead na maganda ang kuha natin, kay si Digicam nga siya, wala, nga nga. Kaya ewan ko ba kung paano natin gagawin na magiging maganda yung ating frame. Kasi 4J, nakaraan hindi siya 4J. Ang ano, ang mamaya mag-ano ako, mag-try ako na mag-isa-isa ako guys ng aking gagawin kung paano ba talaga ang mangyayari sa akin na ano. I-try ko siya i-upload o i-ano para at least magiging alam ko kung paano ang kuwan. Kasi actually katagal ko na nagagamit ng ano, hindi ko pa rin alam paano kaya. Talagang hindi ako marunong mag-edit or mali ang pag ano ko. Kaya ang gagawin natin guys, for today, magbibideo muna tayo and then i-upload natin itong umaga na to kung papaano siya gagawin. Para at least alam na natin kung saan ba nagsisimula ang hindi maganda or sa framing ba ng ano, kasi may nakalagay dyan na frame 50 or sa wide, parang ganun ba guys. Kaya kailangan natin pag-aralan ng mabuti ang ating na camera. Sa ngayon, ang gagawin natin guys, itong umaga na to, magko-coffee muna tayo. Ang gagawin ko, mag-iinit muna ako ng tubig. And then, isusuot ko muna pala itong akin na watch para malaman ko ang akin na heartbeat at Blood pressure. Actually, hindi ko siya inaano pagkagabi kasi natatakot ako na pag isang ganun ko lang, baka mamaya masisira. Ngayon, ito na nga, yun ba, ayun, na ano na natin. Ngayon guys, ang gusto ko, mag-iinit muna ako ng ano, malalaman na natin. Oh, walang nakalagay sa ano, walang tulog. Aga pa, nagutom na. Ngayon, ang gagawin natin guys, mag-ano tayo? Mag-almusal. Wait lang guys. Pero bago ang lahat, ililigpit natin muna guys ang ating na ano. Ayun. Kasi madaming kalat. Magliligpit muna tayo guys ng ating higaan bago ano. Ayan. Kasi ang dami ng kalat guys. Okay. Mamaya maglalaba na naman ako ng aking tuwal, ay ano, mga kumot at tuwalya. Paypay. Ayan guys, ito na, natapos ko na yung ano dyan sa ating higaan. Ngayon, mag-init na tayo ng tubig.
Ko. Yan, ganun lang siya ka ano. Ganun lang siya kataas. Pero okay lang yun guys. Ang dami ng ano namin guys. Ayun, ang gagawin natin is actually may hugasan ako. Mamaya na yan hugasan. Isabay ko na sa madaming hugasan para at least magkakape ka, magkaano ka, isang ano na lang ba para magtipid naman sa tubig, hindi na maya, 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 maya. Mahirap. Mahirap maubos, ay makuan. Maya, maya ka dyan mag-ano. Ngayon, manonood muna tayo, ay mag-ano tayo muna, i-ano natin muna ang atin na vlogs, i-play natin muna. Kasi, kailangan natin i-play. At kailangan ko para to i-ano.
Yes, I like ice cream.
Ay, tama.
Yes, that's Alam mo ba, mawawala na ako ng
Pero
The ice cream. Yeah, well, ice cream is so expensive. You know, here in the Philippines, Welchel ice cream is so expensive. I think 1 drumstick is 65.
안녕하세요, 윤민경입니다. 오늘은 샤인머스켓 수제비를 준비해봤어요. 샤인머스켓 수제비 같이 한번 만들어 볼게요. 바늘은 6호 바늘로 준비했고요.
Oh, God.
공정 초록색 실 먼저 남겨볼게요.
Guys, siguro guys, ano,
Hey everyone, maninda na pud ko mga loves sa barbecue. Kay wala ko'y pang entry sa Reels.
but
<laughs> Palit na mo. Hey everyone, maninda na pud ko mga loves sa barbecue. Kay wala ko'y pang entry sa Reels.
no,
<laughs> Palit na mo. Hey everyone.
看，都几点了还不睡觉？就照天抱着手机看，把手机拿过来。睡觉。看，都几点了还不睡觉？就照天抱着手机看，把手机拿过来。睡觉。
2 liter, 1 megabyte. 1 liter. Yes, I know. What you say about the Belgian ice cream. I tried it before I go.
But very it's very expensive. I also really thank you, Flappy Bird. But I'm sleepy. <laughs> This, ano, I take vitamins B, B12, B1, B2, B3. Good for the nerves. Hi, Divine Vlog. Parang siya sa nerves. Yes, tama. Para sa mga nerves na nagka-cramps. Yun. Ito, maganda to. Para sa it's very soothing.
Ayan guys, mainit na ang atin na tubig. Ngayon, mag-coffee, actually hindi tayo coffee, Milo tayo. Ito yung Milo. Hindi ko alam kung ilang piraso. Twin pack. Twin pack siya guys. Maganda to. Kasi twin pack. Ang problema, saan na yung gunting dito? Wala na naman ang gunting. Lagi na lang nawawala ang gunting dito.
Yung sobra.
Hi, Mundar. Oh, I
Ayan, i-ano natin muna dyan, itabi natin kay baka may gustong mag-inom.
That's good. Or Dara Vlogs. It's okay, no problem. Maybe you call Dara, it's okay. Or Lara. I will change my name. Now it's Dara.
Ito guys is
Dara Vlogs. Or tomorrow I will change maybe
ayan, coffee life, coffee, ano. Actually, hindi coffee life. Ay, inano ko na naman ang ano, kutsilyo, nasaan na yun? Hindi ko alam yung kutsilyo dito na maliit, hindi ko na makita. Nako. Ang gunting wala rin.
I will change.
Kasi dapat kasi dito sa amin may gunting na talagang laging ginagamit sa lamisa. Alam niyo naman matigas yung mga ganito. Oh. Coffee na tayo guys. Coffee. Actually ano, kahit hindi na mag-asukal, basta may gatas na siya.
Think which one
Yung Milo ngayon parang may gatas na rin ah. Kasi daw hindi na sila ano ngayon eh. At saka malaki na rin ang ano nila ngayon. Ayan guys. Ngayon may tinapay tayo dito na. Yan lang munang almusalin natin. Kasi may ano ako doon, may omelette na ano ako doon, omelette na Omelette na gulay. Vegetables omelette. Ewan ko ba, bakit nakayuko kayo? Ang hirap kaya. Dahil lang guys ah. Hindi ko kaya i-ano. Yan. Malinis tong kamay ko ah. Kahugas ko lang. Naghugas ako ng kwan. Defensive. Diba? Ang sarap. Kahit walang asukal. Okay ka na. Kanin pa.
Sausaw kape. Hindi pa accurate yung ano ko. Ewan ko. Bakit ang BP ko wala? Sana gusto ko mag ano.
Hi, good morning, good morning! Ay guys, good morning dyan sa inyo lahat. Hi, good morning. This is MUNDAR VLOGS. Today is May 4. I think, yeah. May 4 at Sunday. Ngayon guys, nandito na tayo sa atin ano. Ngayon, hindi muna tayo mag-coffee, is chocolate na naman. Ito ang atin na chocolate. Ayan, hot chocolate na ang gagawin natin ngayon kasi actually ano, kanina nakatapos na ako ng akin na.